Sa mga nagtatanong po pala kung bakit ang laki ng eye bags ko, si Kuya Nathan po kasi gusto pang maglaro. Bale 12 AM na nga po dyan, umabot pa nga po kami ng 1 AM hanggang 2 AM. Tapos gigising pa po ng madaling araw para padedein si Baby Gio. Kaya patong-patong na po yung eye bags ko. Huwag nga daw po ako maingay at magigising po si mama niya. Kasi po alam niya mapapagalitan siya kasi anong oras na gising pa din siya. Pero sa totoong buhay, ako po ang mapapagalitan at hindi si Kuya Nathan kasi nga po hindi ko pa napapatulog ang Kuya Nathan nyo. Ang Kuya Nathan nyo nga pala may pagkatolits din. Tingnan nyo naman, may pabulong-bulong pa. Paano ba naman yung mama Marites tapos yung mga kaibigan namin Marites din. At syempre, joke lang po yun. Bawal lang po kasi kami mag-usap na malakas ng Kuya Nathan nyo kasi nga po magigising ang mama niya. Nagta-transform po kasi yun kapag nasira yung tulog niya. Meron nga po pala akong tips para sa mga tatay na katulad ko para po hindi mawala yung gamit ng mga anak natin sa school. Nagulat nga po ako pagbukas ko sa bag ni Kuya Nathan niya, bakit may dahon ng katakataka. Nilagay po pala ni Lola niya yan para daw tumalino si Kuya Nathan. Sabi ko nga po kay nanay, paano tatalino kung di naman nag-aaral? Nabasa tuloy yung notebook ni Kuya Nathan dahil sariwa pa po yung dahon ng katakataka. Pero hindi po yan ang tips ko ha, tips po ni nanay yan. Heto nga po pala yung tips ko. Nilagyan ko nga po pala ng pangalan niya lahat ng gamit niya. Ayan nga, pati yung bag niya nilagyan ko ng pangalan niya. Pati nga po yung pencil case niya hindi nakaligtas. Ultimo eraser nga na napakaliit, nalagyan ko po ng pangalan niyan. Yung lapis nga po pala, kailangan talaga lagyan ng pangalan kasi magkakamukha po silang lapis na ginagamit. Bale, dalawang lapis nga po pala ang pinapadala ko kay Kuya Nathan nyo para may pangreserba po siya. At syempre, yung notebook po kailangan po talaga lagyan din ng pangalan kasi magkakamukha po ng kulay ng notebook ang ginagamit po nila. At syempre, huwag nyo kakalimutan yung Crayola niya, kailangan may pangalan din po. Pero naisip ko, di baling mawala ang karton o yung box, wag lang yung laman. At syempre, may solusyon tayo dyan. Lahat ng Crayola niya, linagyan ko po ng pangalan isa-isa. At syempre, kailangan din po, importante din po na may pangalan yung tumbler niya. Natapos ko na nga po lagyan ng pangalan lahat ng gamit niya. Mamisplace man po ang gamit niya, sigurado po babalik naman po sa kanya kasi may pangalan. Ready ready na nga pumasok ang maglola. Pati nga ang lola nag-enroll na para classmate sila ni Kuya Nathan. Minsan nga po pala naghahatid sa kanya ang lola niya, minsan naman po ang mama niya. Ako naman po ang nag-aalaga kay Baby Gio. Hindi po kasi tumatagal sa pag-aalaga si nanay kay Baby Gio. Minsan po kasi nagpapabuhat si Baby Gio eh ang bigat na po kasi niya. At ayan na nga po at papasok na po si Kuya Nathan. Medyo nakakapag-adjust na nga po ang Kuya Nathan nyo. Sa ngayon nga po, ito po ang ginagawa nila sa school. Bale kukulayan lang po nila yung binigay ng teacher sa kanila. At kahit paano nga po, sumusunod na nga po si Kuya Nathan nyo kay teacher. At ayan na nga at nagutom na po ang Kuya Nathan ninyo. Nakakagutom po pala ang pagkukulay. Napansin ko nga yung kamay ni Kuya Nathan, may stars po yung kamay niya. Nakatulog na nga ang Kuya Nathan ninyo siguro sa sobrang pagod sa kakalaro sa school. Tinatawag nga po pala ako ng pinsan ko, akala ko ano po yung bibigay niya sa akin. Palabok po pala yung ibibigay niya sa akin, tamang-tama hindi pa po ako kumakain.
Sumilip nga po ako ulit kasi nakakagutom po yung amoy. Nagluluto pala siya ng spaghetti. Sabi ko nga po sa kanya, bigyan niya ako pagkaluto. Natsyempo nga po yung gawa ng bahay namin, yung bintana po namin ay kusina naman po ng tita ko. Kaya kapag nagluluto ng ulam si tita, dito lang sa bintana inaabot yung binibigay niya sa akin. Tiningnan ko nga po pala ang gamit ni Kuya Nathan. Nakalimutan ko may assignment po pala siya. At buti nga po at naalala ko pa. At nagawa ko po agad, kung hindi, yari na naman tayo kay Madam Nikki. Ang sabi nga po ni teacher, gupitin lang po yung binigay niya at idikit po sa blue notebook. Yan daw po kasi ang gagawin nila sa school. Kukulayan nga daw po nila yan, sabi ni teacher. At mamaya po ipapakita ko sa inyo kung paano pong pagkukulay ang gagawin niya. At sigurado nga po ay matutuwa naman po ako sa gagawin niya. Kahit nga po hindi maganda yung pagkakulay, matutuwa pa din po ako sa kanya. Basta ang importante po ay nakikisama siya sa gawain sa school. Nagmamadali na nga po ako dyan at liliguan ko pa at bibihisan si Kuya Nathan. At eto na nga po at natapos ko na. At natapos ko na nga din pong paliguan ng Kuya Nathan nyo. Ngayon naman, bibihisan ko na po siya. Kung mapapansin niyo po, ako po nag-aayos o nag-aasikaso kay Kuya Nathan. Kasi po nag-usap na po kami ng asawa ko, ako po mag-aayos o mag-aasikaso kay Kuya Nathan at siya naman po ang maghahatid sa school. Pinapakita at pinagmamayabang niya nga po pala sa akin yung stars niya. Gustong gusto nga po pala akong yakapin ng Kuya Nathan ninyo. Kaso sabi ko sa kanya hindi pwede kasi pawisan po ako at baka mangamoy pawis. At ayan na nga po, papasok na po sila sa school. At ayan na nga po at nakauwi na po ang Kuya Nathan ninyo. Ang bilis po, di ba? Bale, 2 oras lang po sila sa eskwelahan. Tapos 30 minutes pang kumakain ng Kuya Nathan ninyo. Tinuturuan nga namin po pala siya na itabi po niya yung pinagbihisan niya. Mas maganda po kasing lumaki po ang Kuya Nathan ninyo na marunong po magligpit ng pinaggamitan niya kaysa naman pong lumaki walang alam. Ganyan din po kasi kami dati, kami po nagliligpit ng mga pinaggamitan po namin. Pati nga po yung paglilinis ng bahay, tinuturo na po namin sa kanya. Nak, tara na, bilisan mo dyan. Tuturuan naman kita kung paano magsaing. Yan naman po ay para sa kanila, para lumaki po silang may alam at hindi po aasa sa iba. Kuya Nathan! <laughs> Ano ang ginawa niya itong... Check natin yung mga gamit niya kung kumpleto pa rin. Wait lang. Kumpleto naman. 3 notebook. Crayola niya. Tsaka ito. Aba, nakatanggal tong isa. Okay, may pangalan.
Anong ginawa mo doon? May mainit ang may sa
Itong batang to. Okay, wala. Okay. Check natin yung mga gamit mo. Baka nagkawala-wala na naman.
Oh, Nay, nagpakilala siya. Ay, kahit hindi man siya pala turuan eh.
Okay.
Nathaniel.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yeah! Diyos ko.
Yan, kompleto.
Boy! Are you girl or boy? Boy. Nay. Doon sa hulihan.
Ayan.
Huwag mo inaano yung
Ito, kompleto, kompleto to. Tapos, notebook niya. Walang pinapagawa dito?
Ano, palis na ba to, RR?
Oh, sige. Wait lang, nak. Check natin yung mga gamit mo. Check natin yung mga gamit mo. Wait lang. Yung mga ginawa. Oh.
Wow.
Oh. Ito assignment niya kanina.
Wow. Wow.
Yan. O, 3 star naman. Ano naman to?
Circle, circle lang.
Ah, circle, circle ang ginawa nila. Yan, circle, circle daw.
Wow.
O, 3 star na naman.
Wala lang.
Ate,
Ay, ito pa pala. Dalawa. Ito.
Line lang.
Ito, straight.
Oo, straight line.
Mamaya.
Baba, taas, baba, taas.
Okay, okay na. Yun lang.
ano ko na kinolor na?
Masisira na. Hindi naman ganyan yan.
Tingnan kita kinolor na.
Nanay. Okay na.
Ba, ba, bo,
Check natin to.
Yung kulay blue lang mo.
da, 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 bo, ba, ba, bo, da, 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 bo.
Yung lapis mo kung kumpleto. Ayan. Lapis niya. Dalawa. Okay. Dalawa kasi pinadala ko.
Ano pa doon na? Wait lang.
Yung pambura niya. Oh. May lapis po siyang inuwi. Ewan ko kanino to.
Baby.
Ay, wa talaga rugulag do.
Hindi kanino to. Diyos ko po. Kanino kaya to?
Yung notebook niya, nakita ko sa bag ni, ano eh, Mark Edward.
Kanino? Notebook niya.
Oh, ng anak ni ate mo.
Ba't nandun?
Ewan ko ba?
May inuwi siyang lapis kung kanino man to. Nasa kay Nathan na. <laughs> Walang pangalan, no? Ito talaga. Kanino to? Nak. May star ka.
Hindi ka mabilis sa gamit niya, mawawala yung gamit niya.
Ganun talaga. Okay. Sa nakaabot po sa video ito, maraming maraming pong salamat sa inyo. At syempre, salamat din po sa mga nag-share po ng mga videos natin at nag-follow po sa page po natin. At syempre, shoutout po sa kanila. Ayan. Kung gusto niyo po magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo. At syempre, abangan niyo po sa next vlog po natin. Bye-bye!